Good afternoon, everybody. Hello. Merry Christmas mula sa amin ni Mama Jolly. Andito ako ngayon sa kanya. Ito yung apo yung namatay. Hello sa inyong lahat. Siguro iba sa inyo busy na nagluluto. Ako, nandito pa ako ngayon. Actually, di na ako magluluto eh. Mag-ready na lang ako sa mga bigay ng kapitbahay namin. Merry Christmas! Kamusta kayong lahat? Siguro busy na yung iba sa inyo, no? Nagre-ready. Mga pahabol na regalo. Last minute shopping. Sana all. And yung dun sa Hinaguan ngayon, for sure busy na sila. Busy na sila para sa kanilang party. Sino kaya mananalo, mga Diyosa, mga goddess? Nasa ka ba, Adjol o Rinyabak? Hindi, actually kanina umalis ako dun sa bahay namin, umuulan, ay maambon. Tapos bakit ako rito kay mama, ito maaraw na. Ano mga handa ninyo? Siguro iba sa inyo ang dami ng handa. Yung iba dyan baka busy na nagluluto. Shawarat. Hi, Ate Almukatib. Sino yung mga nandyan? Comment naman kayo para Marjinx, Janessa Dimaano, hello. Zet Monteza. Abangan nyo kami this coming January dyan sa Cebu. Kasama ng mga social, ay, di ko alam kung sino-sino sa mga Social Climber Squad.
Ate Rowena Dugando, thank you. Salamat pala dun sa mga nagbigay ng ano, sa mga nagbigay ng blessings si kagabi kasi nangaroling ako, no, sa aking live. Catherine Villacarta, maraming salamat po sa mga nag-send, nagpapahabol. Thank you. Ate Maytil Yugo, hello. Charita Solis, Merry Christmas sa inyo. Hanggang alas 6 lang kasi dito sa sementeryo eh. Bala ko sana dito na lang ako magtambay. Hi Argel, Merry Christmas sa inyo dyan sa farm. Yun si Mama, oh. Good luck sa inyong contest later. Galingan nyo. Margings ng La Union, hello. Kaya yung mga kapitbahay ko, shoutout sa inyo. Hindi ako naghanda ah. Bigyan nyo na lang ako. Isang plato lang, okay na ako. Ako lang naman eh. <laughs> Salamat. Ay. Na ano lang ako kanina kasi nag ano ba? Di ba sa Facebook natin nagpa-flash yung mga memories 2 years, 3 years ago. So ayan. Na-upload ko yung video kanina. Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas, Ma. Batiin mo na sila, oh.
Ano niluluto nyo ngayon sa inyong ano <clears throat> Noche Buena? Hi Maria Teresa Girod, Juan Suprema de la Cruz. Good afternoon. Thank you for sharing this live. Thank you for not skipping the ads. Ano ba? Ano bang masarap pag-usapan? Yung hindi na ako malulungkot. Ano, dumadalaw na rin sila sa kanilang family. Ano mga handa ninyo? Comment naman kayo dyan. Dali. Para alam ko saan ako makikikain. <laughs> Thank you for watching. Sino yung mga nandyan? Comment na kayo para makita ko. Who else is here? Alona Mirabel. Hello. Buti nandito lang kami sa bungad. Kaya kasi yung gate ng sementeryo. So, bungad lang. Sinigang na ribs. Wow. Oo nga, ano, sarap niya. Juan Supremo. Nag-iipon nga akong pambiling ticket. Pero plano ko talaga mga January 3 or mga ganun. Makabiyahe na ako agad pabalik. Ano mga handa ninyo? Uy, comment naman kayo. Sino pa ba mga JBT Chodoro, hello. Merry Christmas. Marites Palanya. O mamaya ha, huwag kayo makakalimot na mag-atang. Mag-alay ba para sa kanila, sa mga mahal natin sa buhay na wala na rito sa mundo. Tapos magluto, mag-atang agad.
Dilis, pasta at bangus de la para hindi yung puro baboy. Correct. Juan de la Cruz. Ate Lilibet Cabaluna, hi. Ina Park, thank you. Uy, pagbabati kayo, it should be spelled as Christ Mass. Christmas. Buo talaga. Wag kayong gagamit ng Xmas kasi ano yan, hindi siya, ano, what they call this, hindi siya tama. Sino kaya mananalo mamaya sa ano, sa Gods and Goddesses team nila? Vivian Calagar, hi. Kaninong performance kaya yung mananalo? Kaya mamaya panoorin natin sila. Sabay-sabay tayo manood ng performances nila. For sure may magla-live. Ah, si Brenda yan for sure. Merry Christmas, Rica, sa mga bata, kay Aboy. Thank you, Ina Park. Dito po sa Providence, sa Antipolo. <clears throat> Sana all may kotse. Susunduin niyo ba ako dito, Rica? Bukas? Kaya alam, baka sabihin na naman ng kapatid ko, ano, mahal yung gasolina. Maglalakad na ako ngayon para makarating ako ng Baliches. Teresa Matsuda, hello. Alona Mirabel, thank you for the greetings. Salamat sa mga pabate. Hi, Mami Abby. Merry Christmas. Si Mama. Dinala ko na yung ano niya, solar light niya dito na bago.
Tita Celia, Joanna Rosales. Ba't hindi ako nagpasko doon? Ayun o, obvious ba? Oo, sa Hinulugang Taktak tsaka sa Cloud9. Hindi po, Elsa Herbieto. Siguro next year. Next year baka doon ako magpasko. Flor Losaria. Sige po. Mag-ready na ako ng pamasahe. Uwi na rin ako ng Hinaguan. Bago kami magpunta na Cebu, then ano, Abay, susunduin mo ba ako bukas ng umaga? Kaya lang baka traffic na bukas, eh, wag na lang. Maglalakad na ako ngayon para sakto mamayang madaling araw nandun na ako sa Novaliches. Good luck. Good luck bukas. Imelda Perita, Merry Christmas din. Bukod sa Taktak, ano pang ibang pasyalan sa Antipolo? Yung Cloud9. Kung Catholic ka, yung church. Ano pa ba? Yung mga kainan sa overlooking. Marami, marami pa naman. Marami din. Search mo na lang. <laughs> Thank you, Flor Lasaria. Salamat. Bukas na sa Novaliches ako. Hi, Ate Vivian Watanabe. Konnichiwa. Nasa ano kami? Nasa Novaliches, dun sa bahay ng ate ng mama ko. Yearly yun. Namamatay yung kandila niya. Hi, Sister Nancy. Merry Christmas din. Jocelyn Cruz. Hello.
Dito kay Mama. To the smell of new morning. I wanna hear the pealing bells. Ay, namatay. Mama, binoblow mo, hindi mo birthday. Ergeline Apusag. Ay, hindi po. Sa ano lang to, Providence. Romel Juan. I miss you too. Merry Christmas sa'yo, sa family mo. Actually, makulimlim dito eh. Doon medyo baka umuulan na banda doon. Sa unan. Ako sa 29 punta South Cemetery. Shoutout sa inyong lahat. Sana may magbigay mamaya ng spaghetti sa akin. Okay lang na yung spaghetti sa akin, okay na ako doon. Providence, Antipolo po. Sa Antipolo po ako, Ma'am Ergeline. Ang Marikina po is si Marian. Hindi siya ganun kadali. Miriam Vargas, thank you. Sa'yo din, Merry Christmas.
To touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time, we'll be together. Ako ngayon ako dumalaw kasi at least hindi pa masyadong maraming tao, hindi siksikan, alam mo yun. Tsaka malapit lang naman ako. Siguro mga 2 to 3 kilometers lang ito mula doon sa bahay namin. Malapit lang siya. Nurse Dumalag, hi! Naalala ko nung pag ganitong oras, si mama na yung tagahiwa ko. Ay, taga-balat ko ng sibuyas, ng bawang, patatas or carrots kung meron. Thank you, Ma'am Ergilina Posaga. Hi, Maring Desa. Merry Christmas. No, mama ko yun nandito. Si Papa nasa Pangasinan. Si Papa naman, January 31 siya namatay. Ay, December 31 siya namatay. Hapon yun. Hapon yun nung in-announce ng sinabi ng doktor na wala na si Papa. Kinabukasan, umuwi kami kaagad nila mama ng kapatid ko. May ilaw na si mama dito. Huh? Mag-iingat ka, Juan Supremo. Lagi mo iparinig sa kanya na you love her. Basta ganun. Darating yung araw na mamimiss mo yung pag-I love you niya sa'yo, pag-I love you mo sa kanya. Ito na naman tayo. Okay na ako.
Sabi ko magiging okay din ako. And it takes time. Di ba, Ma? Merry Christmas, Ma. Oo nga eh, Juan Supremo, totoo. Yun yung kahit ayaw mo na siya maramdaman, pero hindi pwedeng hindi mo siya maramdaman. Merry Christmas, everyone! Enjoy the holiday with your family and friends. God bless you all.